Hina niya. Kasi mo na.
Eto na po, nagbabalik ang inyong kapamilya, si John LB Grasa, SCS Kuno.
Ito siya. Ito na.
Kuno. I'm sorry. Yan na.
Sisi.
Ayan na po. Ayan na po. Hinahanap na na po ang C. Letter C sa maraming O. Lahat ng O. Ayan na po. Ayan na po. It's been 13 seconds.
Ito siya.
So, yan na po siya. Yan na.
Hoy, mag-click ka kasi yung 6, asan yun?
Sige, sige. Okay. Hinahanap na niya po ang 6 <clears throat> sa grupong 9.
Ito siya. Galing ko talaga.
Nakuha na niya ang N.
Yung N. Alam ko yun, ito yun.
Oh!